Magandang araw po sa ating lahat. Ito po ang inyong PAGASA Weather Reporter na maghatid ng pinakabagong ulat ng lagay ng panahon para sa buong bansa ngayong Miyerkules, ikalabing dalawa ng Nobyembre two thousand twenty-five. Sa oras na tres ng hapon, ang Tropical Storm Uwan na may international name na Fung-wong ay tinatayang namataan sa layong dalawang daan dalawampu't limang kilometro sa kanluran ng Itbayat, Batanes, twenty-one point nine degrees north at one hundred twenty point zero degrees east. Taglay nito ang lakas ng hangin na umaabot sa siyamnapu't limang kilometro kada oras malapit sa gitna at bugso ng hangin na umaabot hanggang siyamnapu't kilometro kada oras. Kumikilos ito pakanluran, hilagang silangan o east-northeastward sa bilis na sampung kilometro kada oras. Ibig sabihin, bagamat hindi direktang tatama sa kalupaan ng ating bansa ang bagyong ito, patuloy pa rin itong hinahatak ang kaulapan at pag-ulan sa ilang bahagi ng Hilagang Luzon, partikular na sa Batanes, Babuyan Islands at Ilocos Norte. Pagtataya ng panahon para sa Ilocos Norte, Batanes at Babuyan Islands. Inaasahan dito ang maulap na kalangitan na may kasamang mga kalat-kalat na pag-ulan at pagkidlat pagkulog, dulot ng trough o buntot ng Tropical Storm Uwan. Posible rin ang mga biglaang pagbaha o pagguho ng lupa, lalo na sa mga mabababang lugar at bulubunduking bahagi dahil sa mga malalakas na bugso ng ulan na dala ng sistema ng bagyo. Pinapayuhan ng mga residente na maging alerto at sumubaybay sa mga advisories ng lokal na pamahalaan at ng PAGASA. Dahil sa impluwensya ng bagyong ito, ang hangin sa extreme northern Luzon ay katamtaman hanggang sa malakas, mula sa northwest hanggang sa southwest, kaya ang karagatan sa paligid ng mga lalawigang ito ay moderate to rough, na may taas ng alon na mula dalawang lino, limang hanggang sa apat na metro. Ibig sabihin, mapanganib pa rin ang paglalayag ng mga maliliit na sasakyang pandagat, kaya mariing pinapayuhan ng mga mangingisda at sakay ng mga maliliit na bangka na iwasan muna ang paglalayag sa mga nasabing baybayin. Pagtataya ng panahon para sa Davao Region, Soccsksargen at Surigao del Sur. Samantala sa mga rehiyon ng Davao, Soccsksargen at Surigao del Sur, asahan ng maulap na kalangitan na may kasamang mga kalat-kalat na pag-ulan at pagkidlat, pagkulog. Dulot naman ito ng Intertropical Convergence Zone o tinatawag na meeting point ng mga hangin nagmumula sa hilaga at timog ng Ecuador. Karaniwan kapag aktibo ang I T C Z, nagdudulot ito ng mga tuloy-tuloy na pag-ulan na maaring magdulot din ng pagbaha at pagguho ng lupa sa ilang lugar. Pinayuhan ng mga residente lalo na sa mga mabababang lugar at tabing ilog na maging handa dahil bagamat hindi bagyo ang sanhi ng mga pag-ulan na ito, maaari pa rin itong magdulot ng malalakas na buhos ng ulan sa ilang pagkakataon.
Ang hangin naman sa silangan ng bahagi ng Visayas at Mindanao ay inaasahang hina hanggang katamtaman mula silangan patungong hilagang silangan na may banyagang hanggang katamtamang pag-alon sa dagat. Umaabot sa taas na dalawang lino, anim na metro hanggang isang lino, walong na metro. Kaya ligtas pa rin ang paglalayag ng mga maliliit na sasakyang pandagat sa bahaging ito ng bansa. Pagtataya ng panahon para sa Metro Manila at iba pang bahagi ng bansa. Para naman sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, magiging bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan na may posibilidad pa rin ng pansamantalang mga pag-ulan o pagkidlat, pagkulog, dulot ng mga localized thunderstorms o mga pansamantalang sama ng panahon na karaniwang bumubuo tuwing mainit ang panahon sa umaga na sumusunod ng moisture sa hapon. Kaya payo ng PAGASA, maging handa pa rin ang mga kababayan, lalo na ang mga motorista at estudyante dahil sa mga biglaang buhos ng ulan na maaring magdulot ng baha sa ilang kalsada at traffic delays. Bagamat pansamantala lamang ang mga pag-ulan, maaari pa rin itong magdulot ng malalakas na kidlat at malalakas na bugso ng hangin. Kalagayan ng hangin at karagatan. Sa pangkalahatan, ang hangin sa Luzon ay katamtaman hanggang sa malakas mula hilagang kanluran hanggang timog kanluran na nagdudulot ng moderate to rough seas na may taas ng alon ng mula isang lino, walong na metro hanggang apat malinong metro. Kaya muli, pinapayuhan ng mga mangingisda sa hilagang bahagi ng bansa na maging maingat at iwasan ang paglalayag kung hindi naman kinakailangan. Sa nalalabing bahagi ng bansa, partikular sa Visayas at Mindanao, ang hangin ay hina hanggang katamtaman na may banyagang hanggang katamtamang pag-alon sa dagat. Umaabot sa taas na dalawang lino, anim na metro hanggang isang lino, walong na metro. Kaya ligtas pa rin ang paglalayag sa mga maliliit na sasakyang pandagat sa bahaging ito ng bansa. Temperatura at halumigmig. Ayon sa tala ng PAGASA Weather Station sa Quezon City, ang maximum temperature ngayong araw ay umabot sa trentay dos, dalawampu't dalawang Celsius degrees bandang alas dos ng hapon, habang ang minimum temperature naman ay dalawampu't lima, walong P I Celsius degrees na naitala kaninang alas sais trenta ng umaga. Sa halumigmig o relative humidity, umabot ito siyamnapu't isang porsyento sa pinakamataas na antas ngayong umaga at limampu't siyam na porsyento naman ang pinakamababa ngayong hapon. Ibig sabihin, medyo mainit at maalinsangan sa ilang bahagi ng bansa lalo na sa mga oras na walang ulan. Kaya magandang magdala pa rin ng payong o sombrero kung lalabas ng bahay. Anavis twelve. Astronomical Information para sa Metro Manila. Ayon sa National Mapping and Resource Information Authority o NAMRIA, narito ang ating tide and astronomical data para sa Metro Manila. Low tide, alas dose bente uno ng tanghali. High tide, alas tres kinse ng madaling araw bukas.
Sunset, alas singko bente singko ng hapon ngayon. Sunrise bukas, alas sais singkwenta y anim ng umaga. Moonrise, alas dose labing dalawa ng madaling araw. Moonset, alas dose labing siyam ng tanghali. Iluminasyon ng buwan, trenta y siyete porsyento. Ang mga datos na ito ay mahalaga hindi lamang para sa mga mangingisda, kundi pati na rin sa mga nagbabalak ng mga aktibidad sa labas ng bahay tulad ng paningisda, paglalakad o paglalayag sa dagat. Paalala at pag-iingat. Patuloy pong pinaalala ng PAGASA ang publiko na manatiling alerto at sumubaybay sa mga susunod na weather advisories, lalo na sa mga lugar na malapit sa karagatan at bulubundukin. Huwag din pong kalimutang makinig sa mga anunsyo ng inyong lokal na Disaster Risk Management Office o D R M M O at L G U, lalo na kung may posibilidad ng pagbaha o landslide. Sa mga motorista, iwasan ang pagmamaneho sa mga lugar na mabilis bahain. At kung kinakailangan lumabas ng bahay, magdala ng payong o raincoat. Para naman sa mga residente ng Northern Luzon, maging alerto sa biglaang pagtaas ng tubig sa ilog, lalo na sa mga lugar na madalas bahain tuwing may bagyo. Ayon sa pinakahuling taya, posibleng lumabas ng Philippine Area of Responsibility o P A R si Bagyong Uwan or Fung-wong sa loob ng susunod na dalawampu't anim hanggang tatlumpu't anim na oras, habang patuloy itong kikilos pakanluran patungong timog na China. Ngunit kahit lumabas na ito ng bansa, patuloy pa ring mararanasan ng Hilagang Luzon ang kaulapan at pag-ulan dahil sa residual effect ng trough o buntot ng bagyo. Samantala sa Visayas at Mindanao, patuloy ang epekto ng Intertropical Convergence Zone kaya asahan ang mga sunod-sunod na pag-ulan at thunderstorm sa mga darating na araw. Sa Metro Manila at Luzon, magiging mas mainit sa umaga at posibleng maulap o uulan sa hapon o gabi. Mga kababayan, sa kabila ng patuloy na pagbabago ng panahon, manatili tayong handa at mapanuri. Tandaan, bawat patak ng ulan ay paalala na kailangan nating maging alerto, makinig sa mga opisyal na anunsyo at laging isaisip ang kaligtasan ng ating pamilya. Maraming salamat po at magandang araw pa!